Evening, ah, magdi-dinner kami ngayon ng aking mga chikiting king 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 king.
Partida, wala pang
Ma!
Ito yung ulam namin, no?
ligo yan.
Bicol at crab stick. With drinks na may yelo, siyempre kasi mainit ang panahon. Ayan si ate kakain na, nagugutom na si ate.
Pa, doon ka sa harap ako dyan.
Lilipat na ako ng pisto.
Ang kina ang kina mama sa upuan eh.
Lilipat ako ni Commander Cobra eh.
Ay, pang malambot yung upuan.
Yan! Ganda pala dito.
Diyan tayo nagmano sa mga baso-baso dati eh.
Sapul. Sapul na sapul pala ako dito.
Pila-pila tayo sa baso.
Ay, bakit isang baso lang to? Yelo? Ay, ikaw, sa'yo na pala. Pala.
Ito baka gusto ng milk tea, itong straw.
Di dito na. Soft drinks na rin. Ha? Grabe si ate ng milk tea, no? Ang laki.
Ang sarap.
Sarap ng milk tea. Okay, ang laki ng iyong milk tea. Milk tea ni Ate T. Badako man ang milk tea.
Ga, guys, kaunta guys.
Saan tayo raw, sabi ni Commander Cobra. Gawa natin para hindi makasingaw. Hindi masingaw, guys.
Ano kang bait na ang ito?
Pinirito ni ulit ito.
<laughs> Nag-crunchy pa ang chicharon.
Mm. Pero pag may ganito man, hindi dapat kinakrunchy kasi hindi mo makain.
Wow. Chicharon.
Na? Oo, pati buto.
Pati ba ito crunchy?
Omsim.
Mm-hmm. Pero hindi dapat kinakain yung buto.
Mm. Mm, sarap.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Masarap.
Nak, yung binibili natin ng ano, bacon, mas masarap ito kasi kinain na natin puro taba, no?
Mm.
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 Okay.
Crab meat. At ituhin nyo sana yan, hindi piniprito yan.
Hindi na talaga crab meat to eh. Isda to eh.
Si Mark, sabi ko kami kung ito niya. No. Parang ang sarap magkanin. Anong oras kasi tayo huli kumain nun?
Prito siya.
Hmm?
Hmm, kunti lang kain mo na.
twelve pa?
Kanin, kanin ba sa atin? Ha?
Baka nang diet ako.
Hmm.
Tama na, napansin na yung mga kinain natin.
Pwede na. Hindi na dapat ako kain kasi kumain naman yun. Kakain ko lang.
Ano na mo?
Hindi
Ang tulong.
Ang sarap.
Hmm. Kamunggo. Dago. Yung tinulang manok ng tapera.
Parang,
So, ibig sabihin bukas magbibili pa tayo ng gata. Mga akuludales niyan.
Hindi na.
Bakit?
Kalura na bumili.
Asa na bibili?
yung Kalura ba yung bago?
Da. Hmm.
Number nine? <laughs> Ano ba basket doon?
Kailan gawin nyo? nineteen? Ganon?
Balik, twenty.
October birthday na to?
Trabaho bukas na.
Hmm?
Kaso tunatil. Kain ka?
Hmm. Kanin mamaya kanin kita? Ang dami kanin, dami kanin si ate, ate ma.
Ano ah?
Konti lang.
Daming kanin eh. Damihan mo na.
Konti lang kasi may milk tea pa ako.
Hindi kayo, hindi kayo nag ano eh. Tanghalian.
Hindi kami nagmerienda.
Hmm.
Tanghali ulit kami mga twelve.
Sana kain namin.
Pangit yung kumain ka na.
Ay, eleven pa nga ata eh.
Pangit yung kumain ka na bitin.
Napagod na rin. Huwag sana sa kumain.
Tapos, hindi. Pangit yung bitin.
Hmm.
Tapos nag na naghihintay pa ng drinks.
Kuha kasi.
Malamig.
Ito pa ako.
Soft drinks, Mark. Ay, hindi ka na.
No, okay na.
Kayo.
Hindi na. Tama to.
Tama na, okay na.
Tama, tama, tama.
Sa inyo na yun.
Ay, nalaglag.
Baka ubusin mo yung papa.
Hindi ko kakain, Mang.
No.
Hmm, balik ko lang yan.
Ang dami.
Nagpapak na ako. Soft drinks.
Eh, kay Papa yan. Busin yan.
Hmm. Pagkain ng talaga namin, hindi ako kinain.
Diet na ako, masikip pa na yung malamig ko.
Hmm.
Binili ko, mga chicken frank snack. Saka tocino. Ah, ito lang. Kung ayaw nyo, di okay lang. Kung gusto lang magluto, emergency lang guys. Tapos, bili ako ng pang-chop na pang-prito ng manok. Prito lang kayo ng manok. Maraming manok.
Tagdaan mo, Mark, ah.
Hindi naman nagluto yan eh.
Excuse me.
Tapos may tocino.
Nagluto ko lang ngayong Sabado yung kahapon eh. Ulam natin eh.
Ibabad na lang, ibabad na lang namin sa
Hindi kamo.
Nagtabaw tayo eh.
Nagluluto ako pag nasa mood.
Hindi kayo makapagluto, bili na lang kayo.
Nak, ibabad na lang namin sa ano. Mas masarap pa ibabad, no? Mas malasa siya.
Dapat ako sinabihan mo pa.
Sarili lang, kayo na lang.
Mm-mm. Kay Mark mo i-instruct siya.
Ready mix.
Ikaw na lang bahala magtimpla, Mark, o ibabad na namin.
Tapos may itlog na rin.
Nagsasabaw ako.
Bahala na kayo.
Sabaw siya ng itlog.
Pwede naman noodles. Chicken noodles. Pwede noodles.
Beef.
Bata yung tingin mo sa skills ko.
Wow.
Magluto ako.
Hmm?
Skills.
Yan eh.
Meron na?
Hanggat hindi pa sumisikip yung dibdib, huwag iinom.
Ba't di pa nauuhaw? Di pa bumabara na, Mark.
Ito naman gusto ko uminom na. Para mabusog. Para maubos yung R C. Eh si Matthew.
Ubus naman na.
Ay mamaya pa uwi.
Bukas pa yun. Bukas pa sa asawa niya.
Hmm, Mark. Siya na yan.
Mga asawa ko mo dito.
Lupit ni ate. Ingat eh.
Sige pa! Damihan mo, madami yan!
Mas malupit ah.
Sarap no? Lasa siya.
Lupit nga ate.
Patingin.
Ngipin.
Si Papa pala malupit.
Lupit na ate, no? Na, sama mo.
Asawa ko pala malupit eh. <laughs>
Ma, ikaw. Mark.
Tara mo lang ako, te.
No way.
Ang kumain, R C ano?
Ang laki ni ate. Hindi ko mo mo ng ganyan.
R C Black Tea.
Minsan lang yan pag meron ako.
Hmm.
Baliktad.
Every month. Okay.
Okay? <clears throat> Bubuldak ka dyan. Hmm. Saan ba kayo? Di maubos mama mo yan. Ayaw ko na.
Kanina nga nagukod ako, eh, ganyan karami nun eh. Sabi ng mama, ano, ang konti nito. Dagdagan mo.
Maubos pala.
Ang padagdag, sabi ko, ang dami na nun ah. Padagdag ko. Ayun.
Masarap na bigas, no? Tama.
Saan ba niya? Ay! Bilang ko eh.
Patay.
Ang dami nito pa?
Mark, Mark, bawas ako, Mark. Mayo. Maubos natin. Busog ako.
Ano ulam natin kanina? Ay, fish.
Fish.
Hmm, prito ang salmon. Iprito ko lahat yung dalawang kilo dyan mga sa Wednesday ng umaga. Baunin natin. Hanggang makarating ka sa Rigo, pupulutanin natin yan.
Ikantsi-kantsi mo, ngoy.
Ha?
Sarap. Hindi ginawa ni Mark, Mark. Kasi hanggang hapon ka kinangangangangangahan pa yun eh.
Ay, ang ano pag malambot no?
Ano daw?
Mm-mm.
Tanggal-tanggal mo pa yung sisig mo to.
Mm.
Pero pag ano,
Kasi kainin.
Pati, pati buto tuloy kainin.
Kainin na. Sarap nga eh, di ba? Parang gawin mo chicharon.
Kasi hindi mo na matanggal.
Hindi na matanggal eh. Hindi ka tuloy pinalambot ko lang para gagano hila-hilahin mo lang.
Pa! Tingnan mo naman yung ano niya.
Kakain mo yung laman.
Mm. Pero ko pinilit ko tanggalin yung buto eh.
Pero masarap.
Hmm.
Mm.
Pa! Si Papa sinasadya talaga. Napakakulit itong sawa ko na to.
<laughs> Sabay ko tumawa dito.
<laughs>
Hindi kayo marunong magprito ng bacon.
Kulit eh, no? Hindi ko.
Ganyan.
Ganyan niya, mamasteam yung taba.
Sarap. Hindi, hindi ganyan luto. Oh. Hindi, busog ako talaga.
ano sa luto yun eh, sa lasa yun eh.
Kawawa lang lasa na hugas na punta sa mantika. Kanin pati. Kanin ka pa.
Diet ko yun.
Ay! Naka-video nga pala ito, no? Nawala sa isip ko, may video pala.
Eh.
We.
Oo. Si mama mo wala, tinatakpan lahat ng ano sa video.
Ah, what the heck?
Ako ata tinuloy pa.
Sayang, kawawa to yoy.
Kanya pa tatanggal ng tartar dito.
Hmm?
Ha?
Tatanggal ang tinga. Kitang-kita sa video.
Baliw.
Ang gagawin na.
Mura ng crab stick, fifty yan. Pero ang dami na, no?
Crab stick.
O, fourteen lang.
fifty. fourteen piraso, fifty.
Mm.
Pitong piraso, twenty-five pira, pis, piraso, no? Pitong piraso, no? twenty-five pesos. Pwede na.
Masarap naman siya na, Ma?
Pero weird na yung loob, oh.
Hmm, harina.
Isang linggo ko nga.
Mm-mm.
Hindi ka tulad kay Ranti, maganda klase, no?
Yung laman talaga.
Wow, matupiki.
Kaya pala mura.
Pero ganyan naman siya sa loob. Pero yung labas niya parang iba yung texture.
Ha?
Pero sa loob.
Nababalatan dati, no?
Hindi may harina kasi na.
Siguro sa pagkakaluto lang.
Ito parang food coloring yung kulay red.
Baka, ay, hindi, may dagdag harina niya.
Mm-mm, may harina.
Kay Lolo, mahal kay Lolo, di ba?
Hindi naman talaga crab chick, crab, crab yan.
Oo, eh, pahirap maghanap ng crab din.
Limango.
Isda lang yan.
Limango!
Isda yan.
Amoy mo, amoy alimango.
Crab na nga eh. Laman na ng, laman niya ng ano.
Isda nga yan.
Parang yung crab. Crab stick na nga eh.
Bacon.
<laughs> Crab stick na crab stick. Pakita mo.
Tapos na.
Ito pa, isa.
Ito pa ulit.
Crab stick, um.
Nood ka YouTube paano siya minamanufacture.
Crab stick.
Ang sarap ng bacon eh, kasi malamang.
Pwede ko kakainin kasi kakakain ko lang.
<laughs> Eh, muna tag-isa kain yan. No, ganda ng kuko ni ate.
Flexing.
Mm.
Wala si TikTok gaano eh.
Ang ganda, oh. Kuko pa lang ulam na.
Maayos ngayon ko kung yung hininga naman.
Visit ka.
<laughs>
Ay, mali.
<laughs> Ay, pa, hindi ka magano yung kuko ko, wawa.
Hindi ma-flex.
Oh, mas maganda yung kuko mo sa kay ate.
Nangitim. Oh, sunog, wawa.
Pakita mo rin dun. Pakita mo rin dun.
Ah, ito yung kulirang ina.
<laughs> Kulira.
Ulira, grabe na.
May
Uliran? Grabe naman kayo.
pagkarinig ko kasi kuli, kulirang ina.
Baba. Siya sadya mo naman eh, hindi ako bulol, binubulol mo.
Ano pala.
Ano to eh, babad sa init.
Lumar mo? Gusto mo to? Soft drinks? Lagay ko sa'yo? Okay na.
Hindi kita pa.
Kaya ilagay ko dito, inom ako. Kasi inom ka pa yung kay ate, oh.
Kailangan magbawas ng...
Babad sa init.
Hindi ako inom niyan.
Hindi ba?
Init sa araw.
No tayo Fight Club. Napanood na yun, Mark? May nag- nag-recommend sa akin, panoorin ko daw eh.
Maganda daw.
Ganyan lang sa tulog na nga. Sarap ng tulog ko. Ayaw mo magising. Lasing mo, maglasing.
Ang sakit kasi ng puson ko talaga. Kailangan kong ipikit para di ko siya maalala may masakit akong puson.
Ako din. Sakit na. Ako din sakit din yan. Sabi ko nga papa, nalimutan ng papa mo ah, sa Argentina.
Mahina na yung ngipin ko. Pag uminom ako ng malamig, kumain ng malamig. Sakit dito, ng ngipin.
Ngilo yan pa. Kailangan mag... So, ang, ang toothpaste mo, Polident.
Sensodyne.
Hindi naman sa toothpaste yun.
Prevent. Sensodyne para sa iwas ngilo.
Maniwala ko sa'yo. Tira hindi nagkakain. Kay Formacho na lang yun. Kapag dating niya, kakain siya. Umuwi ba si Macho sa gabi? Hindi na. Minsan, minsan ba?
Nakita ni Ate Feg daw dyan, tumambay pa ng alas onse eh.
Ewan ko.
Yan ni Ann.
Kaso sarado na.
Hindi nakabukas yung gate.
Kaya pumasok dito pag nagkakain.
Pahinga na siguro.
Baka nakalock, nakalock na yung baba.
Sabay ka na lang sa akin, Mang.
Hmm?
Hindi nakapasok, no?
Ano ba yun?
Ay, oo nga. Kasi hindi siya nagmi-message kasi. Basta na lang pupunta eh. Ano, Mang? Sabay ka na lang sa akin sa umaga ng Wednesday.
Hindi. <laughs> Ano, parang sinabi mo pa na, ano, natural na kay Pacho na hindi umuwi.
No, parang gano'n na.
Kailangan niya pang mag-message <laughs> kung uuwi siya.
Oo, kasi di ba, hindi naman, di, hindi na sabihin natin wala natin maayos yan kung paghandaan natin yung pag-uwi niya. Kasi hindi lang naman umuwi ang doon.
Mm. Ay, kaya pala wala akong mainom.
Pero dahil ginaganyan natin yung pinto, mag-message siya kung may balak siyang
Hapon na lang ikaw.
Mainit?
umuwi, di ba?
Gamit ka ng hoodie gloves.
Ito?
Para di mainitan. Mas medyas mahaba.
Saan sa?
Pag natid siya ni Kuya.
Init ako.
Hindi na, sasabay na lang sa akin. Hindi mo na sana ihatid si ate. Sa akin na sasabay si ate. Si mama mo, hatid na lang ni kuya mo tanghali.
Kaya nga eh.
Ayaw mo umalis ng tanghali.
Ha?
Ayaw mo umalis ng tanghali.
Para dito na ako magkain sa bahay eh.
Ha?
Ayaw mo umalis ng tanghali.
<laughs> Ay. <laughs> Tama mo pa.
Bakit puro ka kasi ha? Di pa tapos na ha? Hindi ha?
Ah, ang na...
Kaya ako din ulit ko eh.
Hindi! Ang narinig ko sa mama.
Oo. Hindi pa tapos nagsalita ha? Ha?
Ha?
Uh,
Ayoko, mainit na ko na.
Mama, anong tut kulay ng toothbrush natin?
Like this one, no? Ay. Ah, no. Ala, ulit na ba? <laughs>
Isa na lang kasi macho nga itira eh.
Ah!
Kasi okay na yun.
Dalawa.
Maubos mo na yung rice mo.
Okay na yun.
Mark, set up mo, Mark. Nood tayo Fight Club. Habang nagpa-plancha ako.
Macho na lang to.
Ah, pag maglinis ako po.
Para mayroon naman si Macho may gawa ko ngayon kakain bukas o kayo mamayang gabi darating. Tira naman natin si Macho. Kaya nakakaayos si Macho.
Mm.
Pasok talaga bukas, te.
Papasok na ako kasi di nga ako makapag-O T. Kasi pa, may bago na sa amin.
Hmm.
Di ba dati job grade one may, may O T. Tas the rest may meal allowance lang. Eh, nagbago na two to five, job grade two to five, meron na silang O T pay. Grabe no.
Hmm. Ganda no, kaya gusto mo na.
Laki-laki na ng sahod nila, tapos may O T pay pa.
Hmm.
Lab two?
two to five.
two to five? O T na nila yun?
Kaya, kaya ikaw O T ka pa rin bukas?
May O T sila. Mm. Pa- pero ang, ang,
Ah, kaya ako yung mag-work from home kasi may mag-O T ka. Hindi ba pwede mag-O T na work from home?
hindi na raw pwede.
Oo, kasi pwede mo ihuli kasi ng paggawa eh. Hindi ka nagtatrabaho ka agad eh. Oo, ano.
Kahit Sabado Linggo, pumapasok sila. Kahit, kahit holiday.
Kasi may O T na.
Kasi kailangan talaga on-site.
Kasi bayad na. Uh, yung may bayad na O T.
Mm.
Pag duty ka pala ng Sabado na mag eight hours, eight hours na talagang babayaran.
Mm, hindi, pwede ka naman lumagpas lang.
Oo, kasi O T, O T na talaga, hindi katulad dati na
Kailan ka mag-grade two?
Grade two na ako.
Ah, bakit wala ka ng two to five?
Kasama ako sa two to five.
kasama siya sa two to five.
Nawalan nga ako ng, nawalan ako ng O T pay dati.
Grade two hanggang five.
Nung nalipat ako sa job grade.
Oo, kasi iba nga dati yung ano, sistema.
Tapos nung nalipat ako sa job grade two, nagkaroon na ako ng ano. Wow.
Ayos din ano, sinundan ka.
Ah,
Kasi
<laughs>
galing.
nung one, tuwang-tuwa kasi ya, kahit ilan O T, di ba?
Kahit.
Mm-hmm.
Tapos yung akin, walang nangyari.
Oh, excuse you?
Si Mark Mark hindi nag-increase.
Nag-increase yan.
Tandaan?
Oo. Magkano yun? one hundred per cut off. Edi one, two. Ay, two, two per month.
Magkano na bahala si Mark?
Edi,
Apat na lang.
One one.
five.
Five pa?
Mm-hmm.
Nung February five yun ah. Hanggang ngayon five pa rin. Hindi ano.
Ewan ko dyan.
Hindi, meron kasi siyang cut-off na hindi siya nagbabayad. Tapos
Ikaw yung maka,
Nagbabayad ako.
meron ding, merong isang cut-off na ano.
mag-alala ka nga ikaw. Paka ano masyado rin, no?
Gusto mo i-total ko ulit? Paalala ko sa'yo.
four five ngayon nakaraan, tapos biglang naging five K.
Hoy, excuse me! Anong four five? Kailan naging four five utang mo? Ako pa talaga iisa, no?
Di ba?
Pero madali na din maubos yan kasi hindi naman monthly Mark. Kinsina ka rin ano.
Si Chin, yung birthday ni O J, nilaga- niregalo niya cellphone.
N P na.
Worth seven five.
Sino?
So?
Si Chin, kapatid niya.
Am I Chin?
Tapos sa akin ngayong birthday na dumaan ako.
Ano?
Nak, ganito yun.
Yung five K, ano na yun?
Kaya nga ginawa na parang yun ni Chin talaga na kasi kawawa yung kapatid
Regalo na yun.
Ito.
niya.
Kawawa ka ba?
Oo nga yun naman ako.
As in, walang-wala talaga.
<laughs>
Men, men,
<laughs> Tawa si ate.
Yung sa'yo, luho!
mentally drained na.
Mentally drained.
Luho yung sa'yo!
Ay, ba, ay, hindi, hindi naman natin ma...
Pagod na ako sa school.
Ah, <clears throat> nak, hindi na.
Tapos papapagod pa ako dito.
Hindi naman masasabi na na kasi uh, bigay ko kasi uh, nag-drive siya sa sayo pa eh, no. Kaya hindi mo masabi na bigay talaga kay May May kasi gano'n.
Kung hindi lang tayo nag-iipon, yung tutuusin mo, yung cellphone ni Mark Mark, dapat pag ano tayo magbayad.
Mm.
Kaso, mayroon na tayong binayaran kay Mark Mark na cellphone kasi tinitrade, trade, trade niya kaya hindi naman pwede magbabayad na magbabayad na magbabayad tayo sa kitang gagawa naman ni Mark, di ba?
Kaya pagtsaka na kaya.
Mm-mm.
Pinagtitrade, trade, trade. Eh, may binili na tayong cellphone, okay na sana kung pagtiyagaan yun. Eh, gusto niyo magpalit, eh. Sagot mo
Diba ba?
Mm.
na, hindi naman, palit ako cellphone pa, bayaran mo to.
Luho niya yan eh.
Ay, ayaw ko, palit na naman ako ng cellphone, bayaran mo pa.
Nasira naman kasi yung cellphone ko nun eh.
Hindi na pwede yun.
Yung bigla nag-ghost touch.
Eh, di naman yun yung binili, di ba ano yun?
Pera ko yun eh.
Swap-swap yun eh, di ba?
Ay, akin na nga pala. Tapos na pala kayong kumain.
Pera ko yun, X three Pro.
Eh.
Kaya nga, swap, swap, swap.
Hindi swap yun.
Maraming salamat sa inyong panood, guys. Thank you very much.
Amoy. Amoy talaga.
Uy, nangyari?
G I P ko yun, sahod ko yun.
Wala.
Swap, swap yun.
Si Gigi kasi.
X three Pro, pera ko yun.